Grabe, nagulat ang mga taong ito nang kanilang maaktuhan na pinupuluputan na ng mga anaconda at python ang biktima nila, gaya ng mga hayop na ito na naaktuhan ng kamera. Talagang wala na rin silang magawa para makawala pa. Ano nga ba naman ang magagawa ng kambing o usa kung ito ay mapupuluputan ng malalaking ahas tulad ng python o anaconda? Kahit na magpumiglas pa ang mga prey, ay wala itong magagawa para makawala. Sa lakas ba naman umipit ng mga python na aabot ng ninety pounds per square inch, talagang may kalalagyan ang kanilang mahuhuli. Susubukan pa sanang i-rescue ng inahing usa ang kanyang anak, kaya lang ay mukhang huli na ang lahat dahil maaaring durog na ang mga buto nito. Nawala ang alaga nilang baka, kaya naman hinanap nila ito. At nung ito ay kanilang madatnan, napuluputan na pala ito ng python.
Olha, olha o serviço. Olha o tamanho. Olha o tamanho dessa infeliz, moço. Misericórdia.
Kaya naman agad nila itong iniligtas. Parang ganito din ang nangyari sa isang ito. Makikitang biktima na rin ito ang bisiro at anumang oras ay pwede na niya itong lunukin. Pero nung makita ng sawa ang taong papalapit sa kanya, ay unti-unti na niyang binitawan ang baka at lumayo na. Habang nanginginain naman ang mag-inang baka na ito sa tabing sapa, dito ay inatake agad ng sawa ang anak niyang baka. Pero ang inahin ay sinubukan itong iligtas. At dito ay napabitaw nga ang sawa dahil sinusuag din ito ng inahing baka. Kaya lang kahit anong gawin niya ay mukhang wala ng buhay ang bakang ito. Pagpunta niya sa kulungan ng mga ito, nakagat na pala ito ng isang anaconda. Medyo malaki din ang anaconda, pero mas malaki naman ng konti ang baka. Kaya hindi ito magawang malunok ng... Ano kaya sa palagay niyo? Kaya-kaya niya itong lunukin kung ito ay mapupuluputan niya? Para mailigtas ang alagang baka, ay kumuha na ang lalaki ng asarol.
Maaaring kakayanin na siya nitong lunukin dahil parang mas malaki ito kung ikukumpara sa naunang video. Kung hindi nga ito naagapan, ay maaaring wala na ang bakang ito at nalunod na ito sa tubig. Ilang biker naman ang nagmagandang loob na iligtas ang isang aso na nahuli ng anaconda. Habang nagbabike sila ay may asong tahol ng tahol dahil napuluputan na pala ang kasama niya. Kaya naman pinagtulungan ito ng mga biker na tanggalin.
Escuri, moço.
Filma a boca dela, Miguel. Agarra dentro lá de cá. Gruda com as duas mãos na cabeça dela. Larga o resto.
Tá grudado.
Maswerte naman ang aso at hindi ito napahamak. Pinakawalan din naman nila ang anaconda. Talagang mahihirapan silang makawala, lalo na at halos triple nila ang laki ng mga ahas na ito. Mabuti na lamang at nakaabot pa sila sa aso na noon sana'y muntik nang malunod sa tubig. Dahil hinila na ito ng anaconda. Kung nahuli-huli pa sila ng kaunting oras, ay tapos ang aso. Para mailigtas ang aso sa isang python, gumamit na sila ng kahoy dahil mukhang ito lamang ang makakapagtanggal dito. Halos mabali na ang buto ng aso nung ipitin ito ng python, kaya hindi ito makawala. Pero kinalaunan ay nailigtas din naman nila ang aso sa kapahamakan. Kung magtatapat naman ang anaconda o ang buhaya, ay maaaring matalo ang anaconda, lalo na at malaki ang buhaya na meron pang bite force na three thousand seven hundred P S I. Pero kung maiisahan naman ito ng anaconda at bigla niyang mapupuluputan, ay maaaring matalo ang buhaya. Tulad nito, nung maaktuhan nila na hindi na makagalaw ang buhaya sa pagkakaipit sa kanya dahil makikita namang mas malaki ang katawan ng anaconda. Eh ano pa kaya kung mas malaki ang anaconda o python? Nung magkaharap ang dalawa, ay nagsunggaban agad sila. Sa video ay nakagat ng buhaya sa leeg ang python, pero napuluputan agad ito. Kaya naman mas lugi pa rin ang buhaya dahil may posibilidad na mabali ang mga buto nito at ito ang kanyang ikasawi. Sa isang ito naman, maaaring makalaban pa rin naman siya kahit na mapuluputan dahil halos magkasinlaki silang dalawa. Kaya parang match din naman ang paglalaban nila.
Sa Africa, agad na nahuli ng python ang batang impala, kaya wala na itong nagawa. Hindi naman kalakihan ang python. Kaya lang ay parang bigo din ang python dahil sa nakaabangang hyena at inagaw nito ang nahuli niya. Wala talaga silang pinalalampas na oras, araw man o gabi, kapag tinamaan sila ng gutom, ay hindi maaaring manguhuli sila ng prey kahit na gaano pa ito kalaki, lalo na at lumuluwang ang bibig nila na parang goma. Kaya talagang mahirap ma-encounter ang mga anaconda at python kung ito ay gutom at hindi pa kumakain ng isang linggo, lalo na at malaki rin sila. Maaaring ikapahamak ito kahit pa ng tao. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.